Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw na ito ng Linggo, August 4, 2024. Para sa mataong Aries, kahit may bahagyang ulap sa kalangitan, hindi ito makakaawat sa ningning ng mga bituin. Tulad ng buhay mo ngayon, pansamantala lang ang madilim na kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 13, 28, 30 at 35. Para sa mataong Taurus, sukatin mo ang kakayahan ng taong gustong maging bahagi ng buhay mo. Huwag kang maniwala agad sa mga salita. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 17, 29, 31 at 32. Para sa mataong Gemini, sakyan mo ang masayang pangyayari sa iyong buhay. Magugulat ka dahil dadalhin ka nito sa lugar kung saan makakaharap mo ng makuhaan ang inilaan sa iyo ng kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 14, 27, 39, 40 at 45. Para sa mataong Cancer, hindi masama ang mangopya dahil ang lahat ay talaga namang nangongopya. Kopyahin mo ang ginagawa na nagtatagumpay upang ikaw ay magtagumpay din sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 16, 17, 29, 31 at 37. Para sa mataong Leo, kumukupas ang lahat sa mundo. Kukupas din ang mga swerte mo, kaya lang ang masayang balita ay nagsasabing nagbabalik na may mas matingkad na kulay ang iyong mga buenas. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 15, 21, 22 at 27. Para sa mataong Virgo, lungkot ang dala ng makulimlim na panahon at ito rin ang panahon ng pagsusuri sa nakaraan na kung may kailangang ayusin o itama ay dapat tanggapin at hindi dapat ikaila. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 17, 18, 29 at 36. Para sa mataong Libra, subok na sa buhay mo ang kasanayan na kung saan ka masaya, doon ka. Kung hindi na masaya, bakit mo dadayain ang iyong sarili? Ngayong alam mo na, muli kang maghanap ng saya at matatagpuan mo rin ang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 20, 21, 28 at 42.
Para sa mga taong Scorpio, huwag mong pilitin ang iyong sarili sa alam mong mahirapan ka lang. Mas magandang piliin mo ang masarap na buhay. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 26, 31, 36 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, huwag magpatangay sa gusto ng iba dahil sila ang may gusto. Mas mabuting hayaan mo sila. Hawak mo ang sarili mong kapalaran. Bakit ka papayag na ikaw ay kanilang mahawakan? Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 19, 21, 28 at 31. Para sa mga taong Capricorn, kaya ka nabibigo dahil mapagpilit ka. Ngayong alam mo na ang katotohanan, alam mo na rin ang gagawin. Maging desidido ka at dapat buo ang loob mo sa anumang gusto mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 24, 28, 33, 38, 40 at 46. Para sa mga taong Aquarius, ingatan mong mapalapit sa palagi mong nakakasama. Hindi dahil masama ang epekto niya sa iyo, kundi siya ay hindi mo masisisi kapag minahal ka niya ng todo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerte numero, 18, 20, 25, 29, 35 at 41. Para sa mga taong Pisces, nakakahawa ang sigla at saya. Higit kailanman, sila ang kailangan mo sa iyong buhay. Kapag naging masaya at masigla ka, tuloy-tuloy nang dadaloy sa katauhan mo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 17, 21, 27, 32 at 36.